Pagbukas mo pa lang ng pintuan ng bodega o pagbaba mo sa basement, sasalubungin ka agad ng mabigat, matamis-tamis, at mabasa-basang amoy. Amoy na hindi mo kayang pagkamalan. Amoy ng nabubulok na ani. Diyan, biglang lulubog ang loob mo. Hindi kaya. Lahat ng pinaghirapan mo buong tag-araw, iyong hinukay, diniligan, at inani ay mapupunta lang sa basura. Teka, tigil muna ang pagpanik. Dito mismo, magsisimula tayo ng isang totoong rescue operation. Alam mo ba na kahit nagsimula na ang pagbulok, pwede ka pang makasalba ng hanggang 80% ng iyong mga stock? Pero kailangan mong kumilos ng mabilis at higit sa lahat, ng tama. Karamihan sa mga tao may ginagawang isang nakamamatay na pagkakamali habang sinusubukan nilang iligtas ang mga gulay na nagiging sanhi lang ng pagkasira ng natitira. Ano ba itong pagkakamaling ito? Sasabihin ko sa iyo ngayon. Unahin muna nating intindihin kung ano ba talaga ang kalaban natin para hindi tayo lumalaban sa hangin. Ang pagbulok habang nakaimbak ay hindi lang simpleng kamalasan o bigla na lang nangyari. Ito ay isang biological na proseso dulot ng pag-iingay ng fungi at bakterya. Nasa lahat sila. Sa lupa, sa balat ng gulay, at sa mismong pader ng iyong bodega. Habang malusog ang gulay at perpekto ang kondisyon, pinipigilan ng immune system ng ani ang kanilang pagdagsa. Pero kapag nag-iba ang temperatura, tumaas ang humidity, o nagkaroon ng maliit na galos habang naguhukay, naku, pwedeng mapunit ang depensa. Kumilos tayo na parang doktor sa emergency room. Una, ihiwalay ang mga may sakit. Pagkatapos ay mag-disinfect. At sa huli, baguhin ang kondisyon sa ward. Iyon ay sa loob ng iyong bodega. Mayroon tayong mga konkretong gamit: pag-uuri, pagpapatuyo, natural na antiseptics, at tamang bentilasyon. Kalimutan mo na ang mga sabi-sabi na hanginan lang iyan, okay na. Kailangan dito ay isang seryoso at sistematikong trabaho. Kaya, ang una at pinakamahalagang hakbang sa pagsalba ng inyong stock ay ang magsagawa ng total na imbentaryo at paghihiwalay. Pero may isang detalye rito na madalas nakakaligtaan. Hindi pwedeng basta ka na lang sumusuot ng kamay sa kahon, kunin ang bulok na patatas, at tapos na.
Ang spore ng fungus, parang invisible na alikabok, ay nakadapo na sa karatig ng mga laman. Kung nakita mo na ang pinagmumulan ng pagkabulok, isipin mo na iyan ang epicenter ng pagsabog. Lahat ng gulay na tumama sa bulok ay kontaminado na kahit pa mukha silang malusog. Kailangan silang i-quarantine agad. Unahin mo silang gamitin sa pagluluto. Siguraduhin hugasan at lutuin ng maigi. Pero huwag mo na silang i-store pa. Ang trabaho mo ay gumawa ng buffer zone sa paligid ng infection site. Huwag lang ang bulok ang aalisin mo, pati na rin ang lahat ng nasa loob ng 10 hanggang 15 sentimetro, 10-15 cm na radius. Ang pagiging walang awa ngayon ang susi para makaligtas ang natitira pa ninyong stock. Unahin natin ang kaligtasan ninyo dahil ito ang pinakamahalaga at kritikal. Kapag bumaba kayo para maghanap ng mga nabubulok na gulay, para na rin kayong pumapasok sa isang ulap ng mold spores. Sa loob ng bodega or storage na kulob, ang konsentrasyon ng mga spores na ito ay sobrang taas. Ang paglanghap dito ay direktang sumisira sa inyong baga at humihina sa inyong immune system. Hindi ito biro lang na simpleng allergy. Ito ay seryosong banta ng aspergillosis at iba pang delikadong sakit sa paghinga. Kaya bago ninyo galawin ang kahit anong bulok na gulay, magsuot ng respirator o di kaya ay makapal at selyadong maskara. At huwag na huwag kalilimutan ng guwantes. Ang fungus na nagpapabulok sa mga gulay na iyan ay nakakapagdulot ng dermatitis sa inyong kamay, lalo na kung may maliliit kayong hiwa or crack sa balat. Ingatan ninyo ang sarili ninyo. Hindi worth it ang mga gulay na yan kung magkakasakit naman kayo at magpapagaling ng matagal. Pag-usapan natin ang isang matinding kalaban, ang Phytophthora o late blight sa patatas. Ito na ang pinakakilala at madalas na problema. Makikita mo ang matitigas, bahagyang lubog, kulay abo o kayumangging mantsa. Kumakalat ito sa loob ng laman na parang kalawang. Ito ay tinatawag na dry rot, pero madalas itong nagiging wet rot, lalo na kung mamasa-masa ang imbakan or bodega. Kapag may nakita kang ganyang patatas, tandaan, kailangan mong lubusang ihiwalay o isort lahat. Ang Phytophthora ay nagsisimula sa loob, kaya kadalasan, kahit mukhang walang sakit ang labas, may tama na pala. Habang nagsusort ka, pansinin mo ang bigat. Ang mga patatas na masyadong magaan ay malamang tuyo na sa loob o nabulok na.
Tingnan mo rin ang mga mata ng patatas. Kung itim na ang mga ito, masamang senyales yan. Ang lahat ng patatas na kaduda-duda ay kailangan mong ihiwalay at itapon ng tama. At huwag na huwag mong ihahalo ang mga bulok na ito sa compost sa hardin. Kung gagawin mo yan, parang sinadya mo nang isabotahe ang iyong taniman dahil sa susunod na season, sigurado kang kakalat ang sakit sa buong lupa. Paano kung bigla na lang naging malansang burak ang patatas niyo? Ito ang tinatawag na wet bacterial rot or basaing bulok. Ginagawa nitong parang uhog ang gulay at talagang sobrang baho. Mabibilis kumilos ang bakterya na yan at mabilis din silang kumakalat sa katabing mga patatas gamit ang tumutulong likido. Kapag nakakita ka ng ganyang sorpresa, kailangan mong kumilos agad. Parang nag-o-opera ka. Dahan-dahan, siguraduhin hindi mo kakalat ang uhog, tanggalin ang may sakit na patatas, at pati na rin ang lahat ng katabi na natalsikan ng kahit isang patak lang ng likido. Ang lugar na pinaglagyan ng impeksyon ay kailangang tabunan ng pinaghalong abo at buhangin, o kaya naman puro abo na lang. Ang abo ay napakagaling na panlinis or antiseptic at sumisipsip ng tubig or absorbent. Kaya nitong patuyuin ang lugar at gumawa ng alkaline environment na ayaw na ayaw ng mga bakterya. Huwag magtipid sa abo, lagyan ng makapal at sagana. Ngayon, dumako naman tayo sa karot. Ang pinakapangunahing kalaban nito ay ang tinatawag na white rot or puting amag, Sclerotinia. Siguradong nakita nyo na itong puti, malambot at parang bulak na kaliskis, mildew. Kapag tinamaan nito, ang laman ng karot ay lumalambot at nagiging madulas. Ang problema sa karot, napakanipis ng balat nito. Kaya naman ang impeksyon ay kumakalat ng napakabilis sa buong tumpok. Kung nakatambak lang ang mga karot ninyo, mahirap na itong iligtas. Pero may pag-asa pa. Kinakailangan talagang isa-isahin at piliin ang lahat. Pagkatapos ng paglinis, kailangan ding balutan or pulbusan ng apog, chalk, ang lahat ng walang sakit na karot. Ang karaniwang apog, pang-construction man o pang-animal feed, ay lumilikha ng alkaline environment sa ibabaw na pumipigil sa pagtubo ng spores ng fungus. Maliit lang ang kailangan nating gamitin. Mga 200, 200 gramo lang bawat 10 tax 10 kilo ng karot.
Napakasimple, kasing mura ng piso, pero garantisadong napaka-epektibo ang pamamaraang ito. May isa pang napakagaling na paraan para maisalba ang carrots, lalo na kung nagsisimula pa lang ang pagkabulok at sobrang taas na ng halumigmig sa bodega. Ito ay ang paggamit ng sphagnum moss or balat ng sibuyas. Kung nalinis at naayos mo na ang mga carrots, pero takot kang bumalik ang problema, lagyan mo ito ng patong-patong na tuyong sphagnum moss. Mayroon itong matinding kakayahang pumatay ng bakterya dahil isa itong likas na antibiotic. Bukod pa rito, napakahusay nitong magkontrol ng halumigmig. Hihigupin nito ang sobrang tubig sa hangin, ngunit hindi naman nito hahayaang matuyo ang mismong carrots. Kung wala kang makuhang moss, gumamit ka na lang ng maraming balat ng sibuyas. Ang natural na kemikal na nasa sibuyas ay pumapatay sa maraming uri ng amag at fungi. Hindi na sapat ang simpleng paglagay ng buhangin kapag nagsimula na ang problema. Ang kailangan mo ay isang active na material na may antiseptic o panlaban sa mikrobyo. Ang beet ay maituturing na matibay, pero tinatamaan din ito ng phomopsis o tinatawag na heart rot at ng storage rot. Ang phomopsis ay kadalasang nagsisimula pa lang habang nasa taniman dahil sa kakulangan sa boron. Kapag naimbak na, magkakaroon ng mga butas sa loob ng beet na may itim na alikabok. Hindi mo ito agad makikita sa labas hangga't hindi mo ito hiwain. Pero kung may matitigas kang itim na batik sa balat, yun na ang babala. Ang mga beetroot na may batik, diretso na agad sa kusina. Hiwain ang parte na may sakit at isama na sa sopas or sa borscht. Ang natitirang walang sakit na beet ay pinakamainam na iimbak sa ibabaw ng patatas. Ito ay luma ng pamamaraan ng ating mga lolo at talagang epektibo. Ang patatas ay naglalabas ng kaunting moisture na masayang sinasalo naman ng beet. Dahil dito, hindi nababasa ang patatas at hindi naman nangungulubot o nalalanta ang beet. Ang ganitong symbiosis ay nakakatulong sa parehong pananim para manatiling sariwa. Ang repolyo ay karaniwang tinatamaan ng gray mold at bacteriosis. Pero kung makakita ka ng mabalahibong kulay abong coating sa panlabas ng mga dahon, hindi pa ito huling pag-asa. Parang sadyang nilikha ang repolyo para talupan o hubaran ng mga panlabas na dahon. Kailangan mo lang tanggalin ang lahat ng panlabas na dahon hanggang sa makita mo na ang malinis, malusog at malutong na ulo nito.
Huwag ka nang manghinayang sa mga dahon na iyan dahil hindi na rin naman ito pwedeng kainin. Pagkatapos ng pagtanggal na ito, siguraduhing pulbusan mo ang ulo ng repolyo ng tisa o abo para matuyo ang mga hiwa. Ilagay ito ng hiwalay. Mas maganda kung sa rack na may mga butas para makapasok ang hangin mula sa lahat ng direksyon. Ang pagbabalot ng bawat ulo sa dyaryo or plastic wrap ay magandang option din, pero gawin mo lang ito pagkatapos mong masigurado na ang repolyo ay talagang tuyo at malinis. Tungkol naman sa sibuyas at bawang, iba na ang usapan diyan. Ang pagkabulok na nagsisimula sa leeg ng sibuyas ay talagang mapanlinlang. Ito kasi ay pumapasok sa leeg na hindi pa lubos na natutuyo. Sa labas, mukhang perpekto ang sibuyas, pero kapag dinikdik mo sa ilalim, malambot na at may kakaibang amoy. Kung nakakita ka ng ganyang sibuyas sa lalagyan or nakalambitin man, kailangan mong isa-isahin ang bawat ulo at kapain ang leeg gamit ang iyong mga daliri. Alisin agad ang lahat ng mukhang kaduda-duda. Ang mga nailigtas na sibuyas ay kailangang patuyuin agad. Kung mamasa-masa ang imbakan o bodega, dalhin mo ang mga sibuyas sa loob ng bahay, sa mainit na lugar. Ilatag mo ito malapit sa radiator o sa isang tuyo at mainit na lugar sa loob ng mga 2 linggo. Ang sibuyas ay tumatagal din sa temperatura ng kwarto basta't tuyo ang hangin. Ngunit kapag basa ang bodega, siguradong ikamamatay iyon ng mga sibuyas na nagsisimula ng mabulok. Ngayon, pag-usapan naman natin ang kalagayan ng kapaligiran. Gustong-gusto ng amag at bulok ang halumigmig. Kung sa bodega mo, tumutulo ang tubig o condensation mula sa kisame, para na ring sinadya mo na diligin ang mga amag. Kailangan-kailangan na nating patuyuin agad ang hangin. Ang pinakamabilis na paraan, lalo na kung wala kang pampainit o heat gun, ay ang paggamit ng quicklime o apog na hindi pa nababasa. Maglagay ka lang ng isang timba or palanggana ng quicklime sa loob ng bodega. Mabilis nitong sinisipsip ang moisture mula sa hangin at kasabay nito, nagdi-disinfect pa ito dahil sa singaw na inilalabas nito. Pero mag-ingat, kailangan mong gumamit ng salamin at guwantes dahil naglalabas ng init ang kemikal na reaksyon nito.
Maaari ka ring maglagay ng mga kahon na may coarse salt o asin na malalaki ang butil o kaya naman ay uling, charcoal. Magaling din silang sumipsip ng moisture kahit hindi kasing lakas ng quicklime. Palitan mo lang sila kapag nakita mong nabasa na. Ang biglaang pagbabago-bago ng temperatura ay isa ring malaking dahilan ng pagkabulok. Kapag ang temperatura ay biglang nagpalit-palit mula sa mainit tapos biglang lalamig, nagpapawis o nagkakaroon ng condensation ang mga gulay, ang patak ng tubig na iyan ang magiging simula ng mabilis na pagdami ng amag. Ang pangunahing layunin mo ay panatilihing stable ang temperatura. Kung masyadong mainit, buksan ang mga bentilasyon tuwing gabi habang malamig pa ang hangin. Kung masyado namang malamig at nanganganib na magyelo ang mga pananim, takpan ang imbakan gamit ang mga lumang kumot, dayami o sako. Pero tandaan, kailangang nakakahinga ang pantakip. Malaking pagkakamali ang paggamit ng plastic sheet or polyethylene bilang takip. Sa ilalim ng plastic, mabubulok ang gulay dahil sa sarili nilang moisture at mas mabilis pa silang masisira kaysa sa dulot ng lamig. Ang bentilasyon ang siyang baga ng inyong bodega. Kapag nakatigil ang hangin, ang konsentrasyon ng mga spore ng amag ay mabilis na dadami at kakalat sa lahat ng nakalagay doon. Siguraduhin na gumagana ang inyong mga exhaust fan. Kadalasan, ang tubo ay barado lang ng sapot ng gagamba, mga dahon, o kaya naman ay naipon na nyebe sa labas. Linisin ng maigi ang lahat ng daanan ng hangin. Kung hindi sapat ang natural na pag-iikot ng hangin, maaari kayong maglagay pansamantala ng isang maliit na duct fan sa tubo ng exhaust kagaya ng ginagamit sa banyo. Paandarin ito ng kahit 2 oras man lang bawat araw. Ang sapilitang pagpapaikot ng hangin ay babawasan ang halumigmig at pipigilan ang pagdapo ng amag sa mga gulay. Ang kaunting dagdag na gastos sa kuryente na ito ay magliligtas sa inyo mula sa pagkabulok ng inyong sako-sakong patatas at iba pang ani. Balik tayo sa paglilinis o pagdidisinfect ng imbakan, lalo na kung nandyan na sa loob ang mga gulay. Tandaan, bawal na bawal gumamit ng sulfur candle or sulfur bomb.
Isaisip ninyo ito ng paulit-ulit. Ang sulfur dioxide na inilalabas ng pagsusunog nito ay nagiging sulfuric acid kapag humalo sa moisture o tubig na nasa ibabaw ng inyong mga gulay. Kaya naman, chemically na masusunog ang inyong mga stock at delikado na itong kainin. Ang mga sulfur candle ay para lamang sa mga cellar or bodega na walang laman. Ano ngayon ang gagawin kung nandoon na sa loob ang mga gulay? Gumamit ng ozonator or ozone generator, lalo na kung may pagkakataon kayong umutang ng ganitong aparato. Pinapatay ng ozone ang amag at bakterya at pagkatapos ay nagiging oxygen lang ito. O kaya naman, gumamit ng bactericidal UV lamps, ultraviolet lamps. Pero mag-ingat, huwag hayaang tamaan ng diretso ng ilaw ang patatas dahil ito ay mangangata o magiging berde. Kung walang high-tech na solusyon, gagamitin natin ang mga subok at epektibong biological preparations tulad ng Fitosporin o Trichodermin. Tandaan, huwag nating ididirekta sa mga gulay para hindi mamasa o maging masyadong mamoist. Sa halip, maaari nating ispray ito sa mga dingding at istante na bakante pagkatapos nating ayusin at ihiwalay ang mga pananim. Pero mas maganda pa, gumamit tayo ng dry form ng mga ito o kaya ay ihalo sa sawdust at buhangin na gagamitin natin para ipangbaon sa mga root crops. Ang mga beneficial bacteria tulad ng Bacillus subtilis or yung Trichoderma fungus ay makikipaglaban sa mga pathogens. Kakainin nila ito, kaya protektado ang inyong ani. Ito ay isang biological war sa micro level at syempre, panig tayo sa mabubuti o sa panig ng tagumpay. Pag-usapan natin ang tungkol sa lalagyan. Saan ba nakalagay ang inyong mga gulay? Kung ito ay nasa loob ng selyadong plastic bag o huwag naman sana sa mga sako ng asukal na may plastic liner. Alisin agad ang lahat ng laman nito. Walang bentilasyon ang ganyang klase ng lalagyan. Dahil dyan, umiinit ang gulay, nagpapawis at madaling mabulok. Ang pinakamahusay na lalagyan ay mga kahoy na crate na may siwang o kaya ay mga plastic na lalagyang may lambat, netted box. Tinitiyak ng mga ito ang tuloy-tuloy na daloy ng hangin. Kung walang crate at nakasalansan lang ang gulay sa imbakan, siguraduhin na maglagay kayo ng kahoy na rehas, lattice, o mga palit sa ilalim. Kailangang may puwang na 10 hanggang 15 sentimetro, 10-15 cm sa pagitan ng sahig at ng mga gulay. Huwag hahayaang dumampi ang gulay sa sementado o sa mismong lupa. Tungkol naman sa mga mansanas at peras.
Kapag magkasama silang nakaimbak sa isang bodega kasama ng patatas at karot, malaking problema iyan. Ang hinog na prutas kasi ay naglalabas ng ethylene, isang gas na nagpapabilis ng paghinog at pagtanda ng lahat ng nasa paligid nito. Dahil sa ethylene, ang patatas ay nag-uumpisang tumubo ng maaga, habang ang karot naman ay nalalanta at madaling masira o mabulok. Kaya, kung wala kang hiwalay na lugar, sikaping ihiwalay ng husto ang mga prutas. Ilagay mo sila sa pinakamataas na istante. Tandaan, mas mabigat ang ethylene kaysa hangin, pero nadadala pa rin ito ng konbeksyon. O kaya, itabi mo sila sa mahigpit na nakasarang mga kahon, pero siguraduhin mong regular na papahanginan ang mga kahon na iyon. Ang pinakamainam talaga, ilayo mo sila sa iba't ibang sulok ng imbakan. Anong gagawin sa tulo ng kondensasyon galing sa kisame? Kapag basa ang kisame, ang tulo niyan ay didiretso sa mga nakasalansan mong gulay at diyan magsisimula ang mabilis na pagkabulok. Gumawa ka ng false ceiling. O kaya naman, maglatag ka lang ng plastic o makapal na tela sa ilalim ng kisame. Gawin mo itong nakahilig, parang payong, para ang tulo ay umagos lang papunta sa gilid at sasaluhin ng balde imbis na tumulo sa ani. Pansamantalang solusyon lang ito, pero tiyak na napaka-epektibo. Ang mismong kisame naman, pwede mong punasan ng basahan na binabad sa copper sulfate solution. Ito ay para patayin yung mga amag na siguradong nandoon na na nagpapabagsak ng mga spore pababa. May isa pa tayong paraan na luma na pero may matibay na basehan sa siyensya, ang paggamit ng mga halamang pananggalang. Sa mga lalagyan o kahon ng patatas at beetroot, maglagay ka ng mga tuyong dahon ng fern sa lampako o kaya ay mga halamang tulad ng rowan o wormwood. Naglalabas ang mga halamang ito ng phytoncides o natural na pangontra sa mikrobyo. Ang mga phytoncides na ito ang pumipigil sa pagkalat at pagdami ng mga bakterya na nagpapabulok. Hindi ito solusyon kung matindi na ang contamination. Pero kung gagamitin mo ito bilang pantulong pagkatapos mong maayos na salain ang mga pananim, napakaganda ng epekto nito. Kailangan tuyong-tuyo ang mga dahon na gagamitin mo.
Bukod pa rito, nakakatulong din ang mga tuyong sanga ng pino, puisha pine, or spruce na ilalatag mo sa ibabaw ng mga gulay. Nagsisilbi itong dagdag na harang para hindi dapuan ng mga fungi o amag. Mahalaga ding suriin natin ang ating estratehiya sa pagkonsumo. Kung mapapansin mo na may isang uri ng patatas o karot na mas mabilis mapanis kaysa sa iba, unahin mo na agad itong lutuin. Huwag mo nang itabi para mamaya. Ang iwan mo para mamaya ay yung mga matitibay, yung mga klase na talagang matagal masira at wala pang kahit anong batik. Gumawa ka na ng mga preserves. Mag-ferment ng repolyo, i-grate at i-freeze ang carrots, or gumawa ng beet relish. Mas maganda pang gugulin mo ang buong weekend sa pagproseso at pag-iimbak nito sa garapon or freezer kaysa naman pagdating ng isang buwan, balde-balde na lang ang itatapon mo sa basurahan. At ito na ang huli. Maganda kung magtatala kayo ng mga observations o kaya naman ay magsulat lang ng simpleng nota sa kalendaryo. Isulat kung kailan nagsimula ang pagbulok, anong mga gulay ang naapektuhan, at ano ang kalagayan ng panahon noon. Napakahalaga ng impormasyong ito para sa susunod na taniman. Baka kailangan ninyong magpalit ng variety na mas matibay sa imbakan o di kaya ay baguhin ang agritechnique ninyo. Baka sobra kayo sa pataba, nitrogen, kaya naging matubig at madaling mabulok ang mga gulay. Tandaan, ang laban para sa magandang ani ay nagsisimula hindi sa bodega o sa pinaglalagyan, kundi sa mismong taniman pa noong nagsisimula pa lang kayong magtanim. Pero sa ngayon, sa pagsunod sa planong ito, masasagip ninyo ang natitira pa. Kumilos ng mabilis. Huwag ninyong panghinayangan ang mga bulok na at ang mga tuyo at malulusog na gulay ay magpapasaya sa inyo hanggang sa tag-init. Ayan, natapos na natin ang buong plano ng aksyon. Pero ito ang pinakaimportante na dapat niyong tandaan. Ang pagkabulok ay hindi hatol, kundi isang hudyat na kailangan ng umaksyon. Ang tamang oras ng pag-uuri, pagkontrol sa halumigmig, magandang bentilasyon at paggamit ng ligtas na natural na pang-antiseptic tulad ng abo o yeso ay kayang gumawa ng himala.
Kahit sa tingin mo, wala nang pag-asa, siguradong makakalabas pa rin kayong panalo at masisave pa ang malaking bahagi ng inyong inimbak. Huwag kayong bibitaw. Kung naging kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, siguraduhin na i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para hindi nyo ma-miss ang mga tips sa paghahanda sa susunod na farming season. Ngayon, isulat nyo sa comments, ano ang pinakahindi pangkaraniwang paraan ng pag-iimbak ng gulay na sinubukan nyo at nag-work ba ito? Pag-usapan natin yan. See you sa mga susunod na video.